Kala ko kanina, <laughs> paano first tayo makakuha ng booking dahil merong nangyari sa ating dami maabala sa akin pre, oras, yung kita ko. Good morning mga paps, another day, another biyahe serye na naman. So today is Monday mga paps. Kailangan simulan natin yung linggo natin na masipag. <laughs> Well anyway, nakapagpahinga naman tayo mga paps. So dalawang araw tayo hindi bumiyahe dahil may mga lakad tayo na pinuntahan. Pero ngayon since Monday, babiyahe tayo mga paps. Dahil sa request yan ng ating isang subscriber. Uh, actually day two na tayo ng ating ano, Lalamove Edition. <laughs> Dahil gaya nga nasabi ko sa inyo mga paps, kapag meron kayong gustong ipagawa sa akin o meron kayong gustong ipa-challenge, eh, just comment down below lang mga paps sa mga videos natin para mabasa ko. At the same time, eh, tignan natin kung kaya natin gawin. <laughs> Actually mga paps, nakapaglalamove naman na ako before. So bigla ko lang rin na-miss dahil dun sa comment ng ating isang subscriber. Kaya pinagbigyan natin kagad. So nung mga unang araw nga eh, palpak tayo kagad. Kaya hindi natin siya sinama sa day one natin. So ngayon pa lang yung magsisilbing day two natin mga paps. Mas lalo kong gagalingan mga paps para lang uh, matuwa naman yung mga subscriber natin na nagre-request kung ano man yung gusto nila. <laughs> So time check mga paps, it's already ten forty-eight in the morning. So actually mga paps, meron na tayong nakuhang booking. So naka double booking na kagad tayo mga paps. Ah, ito siya. Tsaka ito, ayan. Parehas on the way yan mga paps sa Laguna. Isang San Pedro, isang Cabuyao. So ngayon mga paps, uh, on the way na tayo sa pick up location netong booking na to. Uh, tatawagan ko na rin si customer. Bale, uh, thirty-nine pieces daw to ng ano, parang fire, fire extinguisher. So natawagan ko rin siya. Isip ko sobrang dami. At uh, ang nasa isip ko na fire extinguisher is yung regular na fire extinguisher, yung nakikita natin madalas, yung pula. Pero based sa conversation namin mga paps, eh maliliit lang daw siya. So wala daw, siguro walang laman dahil wala daw half ki- walang half kilo daw yung ano, isang tangke. Pero parang may doubt ako mga paps. <laughs> Pero let's see mga paps, since on the way naman na tayo, um, makikita naman natin kung ano talagang itsura nung um, item o parcel na ipapadala ni sir. Layo sa atin ng pickup mga paps is actually one point five kilometers lang yung layo sa atin. So ngayon, uh, five hundred meters na lang. So dito lang siya sa may part, sa may parteng Project four. So after natin pick up itong booking na to mga paps, proceed na rin tayo sa ating next booking or yung pang double booking natin. Actually siya nga yung unang nag-book, pero since ito yung malapit sa akin, ito yung una kong pinuntahan. So sige mga paps, update ko na lang kayo kung ano pang pwedeng mangyari sa biyahe natin. Let's go! So dito tayo mga paps sa pick up location, check natin yung item. Saan po ba yung sasakay, sir?
Na ganito lang?
Kala ko fire extinguisher.
Oo, oh, yun.
Yan ba yun?
Kala mo fire extinguisher?
Oo, kala ko kanina, <laughs> paano fire extinguisher. <laughs> Kaya nga nagtataka ako. <laughs> Time check mga paps, it's already eleven oh nine in the morning. So, akala ko mga paps, fire extinguisher siya. Yung pala, fire extinguisher stand. <laughs> Na-pick up na natin tong booking na to mga paps. Bale, proceed na tayo sa ating uh, next pick up mga paps. So, yan yung booking na yan. Um, ang layo niya lang sa atin mga paps is one point seven kilometers. So, mga seven minutes nandun na tayo sa second pickup location natin. So, tara mga paps, punta na natin. Let's go!
Amagas ka sa baba yan.
Ah, lagayan ng jealousy yan sir, no?
Yes, sir. Ito, sir, ha. four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Oh, dalaw.
Magkano yan? Magkano yan?
Walang isang libo yan sir.
Magkano?
Pero dalawang book yan. Palaguna rin yung isa.
Ah, ah, para, oh, hindi ka talo, no?
Oo, hindi talo. Tapos pabalik.
Ayun ang sinasabi nila.
So ayun mga paps, na-pick up na natin tong booking na to. Tsaka to. So grabe yung init. <laughs> Grabe yung init mga paps, kakaiba yung init ngayon. Parang ano, nakakapunit ng mukha. <laughs> So ayun mga paps, um, na-pick up na natin yung dalawang booking natin. So on the way na tayo sa Laguna. Since mauna yung San Pedro mga paps sa Cabuyao, eh syempre San Pedro yung unahin natin. And after nun mga paps, kung swertehin, makakuha pa tayo ng booking from San Pedro to Cabuyao kasi medyo malayo pa yon. Eh di mas all goods mga paps. Pero ang good news na kagad sa atin mga paps, syempre meron na tayong toll fee bonus mga paps. Woo! So dagdag kita sa atin mga paps, kaya ako pag ano, kaya ako unti-unti ko nang uh, nakokontrol yung sarili ko na magantay ng booking. So hindi na tayo mainipin. <laughs> Kasi nung mga nakarang araw naiinip ako eh. Pag nakita kong ito madadaanan na to, pwede na to. Eh mas maganda talaga pa mga paps yung ano, yung may bonus ka sa toll fee kasi dagdag kita mo yan eh. So natawagan naman na natin lahat ng ano natin, customer natin. Ah, lahat naman sila aware na rin dun sa toll fee reimbursement. So all goods in the hoods to mga paps. So ang layo sa atin mga paps nitong booking na to is uh, twenty-eight kilometers lang. So based kay Google Map, uh, thirty-seven minutes eh nandun na daw tayo. So let's see kung thirty-seven minutes talaga mga paps. <laughs> Well, anyway mga paps, um, proceed muna tayo sa ating drop off location. Um, focus muna tayo sa pagdadrive para mabilis natin matapos tong booking na to. So balikan ko na lang kayo mga paps. Let's go! So dito tayo sa pick up location natin mga paps. Kaso ang problem, hindi ito sumasagot tong drop off natin kanina pa. So let's see kung anong mangyayari. Tanong na lang tayo sa guard. Dito rin ba nila kukunin yan, sir?
Yes po, sir.
Okay.
So time check mga paps, it's already twelve forty-two P M So nadrop na rin natin itong booking na to. So medyo nagantay pa tayo ng onte mga paps dahil company siya. Alam niyo naman sa Lalamove kapag company, medyo may katagalan yan. Tapos hindi ka basta-basta makakahirit ng ano dyan, extra waiting time. Kasi maproseso. Well, okay lang naman. Um, maganda naman yung pwesto natin, malilim, kaya hindi uminit yung ulo natin kakaantay. <laughs> So proceed na tayo mga paps sa booking na to. So i-drop na natin siya. Ah, nakausap na rin naman natin yan na medyo malapit na rin tayo, nasa expressway na tayo sabi ko. Mm, kaya ano, kaya be ready na lang po kapag tumawag ako ulit. Kasi importante rin mga paps na to, tips ko lang, para po hindi kayo masyado mag-antay dun sa pag-drop off ninyo. Once na malapit na kayo, for example, mga ten to fifteen minutes na lang yung driving ninyo papunta dun sa drop off, <clears throat> tawagan nyo po yung customer. Una nyo pong gawin is, uh, confirm yung, i-confirm nyo po yung drop off location kung tama. Kasi madalas po talaga sa Lalamove, di naman po natin naiiwasan yan. Na ano, na minsan hindi exact location yung nakapin. Uh, kaya ano, mas maigi na yung confirm nyo para if ever man na may, may changes, eh nagda-drive pa lang kayo, alam nyo na. Kasi ang mahirap po doon mga paps, kapag nandoon na kayo sa mismong pin location, tas tsaka pa lang sasabihin na mali yung nakapin, eh nakakainis yun mga paps. <laughs> Kaya mas maigi na ano, mas maigi na tawagan nyo na kagad siya kapag malapit na kayo doon sa drop off location ninyo. So yun lang naman mga paps. Tapos check na rin natin kung meron tayong makukuhang um, booking pabalik na ng Diliman, Quezon City or kahit saan pa basta pa south. Uh, kunin na rin natin habang papunta tayo sa drop off location natin sa booking number two natin. Ang layo ng drop off location sa atin mga paps is twenty kilometers na lang. Pero since expressway siya, mabilis lang natin mahatid. Uh, twenty-six minutes lang po siya. So all goods in the hoods pa rin mga paps. So hatid na rin natin to para mas mahaba yung time natin na magantay ng ano, ng booking pabalik ng Diliman, Quezon City or ng pa-South. So update ko na lang kayo ulit mga paps. Let's go! Nandito na tayo sa pick up location natin mga paps. So baba na rin natin to. <laughs> Ito sir, yung resibo daw po. Sana tulungan ko na kayo sir para mabilis. Sana nga may mak- <laughs> may discarding ganun.
Hati-hati basta. Eh, bisan
Ako hindi. Basta may kasabay, okay na. Deliver ko na agad. nine seventy. Wait lang sir ah. Okay to sir. Sir, thank you po ah.
Time check mga paps, it's already one thirty-nine. So di tayo makakuha ng booking dahil merong nangyari sa ating aksidente. Nakakainis! So mamaya mga paps, pakita ko sa inyo yung tama ng sasakyan natin. So ito siya mga paps. Lubog yung fender natin. So ayan, makikita nyo lubog na to. So biyak na to, actually biyak na to mga paps. Ayan o, biyak na yan. Ang iniisip ko eh pag natanggal to, baka mamaya ito mismo may biyak din. Kasi may kamote. <laughs> Sorry. May kamoteng motorista ang hindi marunong magmotor. Nagpagawa ko ng report dito mga paps. Nasa loob kasi kami ng subdivision. So since sa trucking siya, eh hindi siya lehitimong taga rito. Pero nandito yung company nila. Ah, gusto ko makausap yung boss niya kasi nadali yung ano natin, yung fender. So lubog yung binili nating slim fender mga paps. Pero di kasi ako sure dun sa ano, dun sa isa, yung sa ilalim nun yung mismong fender. Eh baka mamaya basag yun, kaya uh, maninigurado tayo. So, siyempre mga paps no, uh, pinaghihirapan natin bayaran tong sasakyan, tapos hindi naman pwedeng hayaan lang natin na nawala lang. Nawala lang yung ano, yung nangyari. So let's see mga paps kung ano pang mangyayari dito sa nangyari sa atin. Nakakainis! <laughs> Pero happy lang, di ba? Aray ko.
Ano ba gusto niyo isulat ko, sir? Um,
May kipag-settle siya pero uh, may minimum amount lang muna siyang ibibigay. Pero if ever or in case na may mas damage yung fender ko, kailangan niya maki- kailangan niyang dagdagan yung binigay niya sa akin. Dami maabala sa akin pre, oras, yung kita ko. Pero sa set aside ko yun, basta maayos mo lang yan. So time check mga paps, it's already two oh nine. So nakipag-areglo na lang tayo mga paps dahil alam niyo naman tayo, maawain din. No? Medyo di lang tayo sigurado talaga dun sa tama ng sasakyan natin kasi iniisip ko talaga mga paps, plastic lang naman yung slim fender. Pero lubog na lubog kasi talaga siya, baka mamaya nadali na yung mismong fender natin. Eh ang mahal-mahal magpagawa nun mga paps, per panel yun eh. Nasa three five po per panel yung pagpapagawa dyan. So nagkasundo naman kami, may initial payment siya na one thousand, kinuha na rin natin kaysa wala tayong makuha. Sinaawa rin ako, nasa trucking siya, delivery boy. Eh kahit papano, may pangunawa pa rin tayo kahit ganun yung nangyari sa sasakyan natin. Hindi ko na piniga. Nakainom pa eh. Naamoy ko eh, umamin naman siya, nakainom. Walang lisensya. Bibili lang daw ng yelo. Sabi ko kung natapat ka sa kupal-kupal na driver talaga, may kalalagyan ka Brad, sabi ko.
Wag mo lang akong kakausap ko sa kanya, wag mo lang akong hindi re-replyan kapag merong additional charges dito sa sasakyan or may mga additional na gagawin. Kasi gagastos talaga ako mga paps, mapuntang ko lang siya dito. Kasi nagmalasakit na nga rin tayo eh, di ba? Kumbaga naintindihan na rin natin yung sitwasyon niya, kung ano lang meron siya, okay na ako doon. Kasi hindi naman biro yung tama mga paps. Lubog kasi, actually mga paps, may lubog yung linya eh. Yung rim natin may tama rin. Although maliliit siya mga paps, may damage pa rin. Kasi kasi iniingat, iniingat-ingatan ko tong sasakyan ko eh. Kahit, kahit, kahit sa inyo rin naman mangyari mga paps, di ba? Medyo nakakainis talaga kasi kung anong ingat mo, eh, hindi mo talaga maiwasan na may, may kamote sa daan eh. Well anyway mga paps, kahit ganun nangyari ngayong araw, eh, proceed pa rin tayo kay Lalamove, no? Kumbaga, ituloy natin yung ano natin, yung biyahe natin ngayong araw. Huwag na natin idama yung buong <laughs> araw sa bad trip natin. So, habang nag-aantay tayo ng booking mga paps, eh, kain muna tayo, no? Para umokay-okay naman yung mood natin. <laughs> Sige mga paps, update ko na lang kayo kung ano pang mangyayari sa biyahe natin. Let's go! Time check mga paps, it's already three thirty-two P M mga paps. Kanina pa tayo nag-aantay ng booking. Pero nakakain na rin tayo mga paps, tsaka nakapagpahinga. So talagang uh, binago ko yung takbo ng isip ko mga paps dahil sobrang bad trip ko kanina dahil sa nangyari. Nakita nyo naman eh, di ba mga paps? Ayoko na rin ano, isipin mga paps, kahit ganun nangyari, tuloy lang yung biyahe natin. Ang kagandahan ng mga paps, eh talagang na, mas naipapakita natin kung ano ba talaga yung tunay na buhay ng pagiging T N B S or Lalamove driver. Talagang kahit anong ingat mo mga paps, meron at meron ka talagang makakasalubong o makakasalamuha na tolongges <laughs> or kamote. Oh, di ba mga paps? Kahit doble o triple ingat ka pa sa daan, talagang pag merong tolongges, hindi ka makakaligtas mga paps. Imaginein mo, um, chinek ko pa nga yung ano ko, dashcam ko. Tumigil na ako mga paps eh. Talagang binunggo pa rin ako. <laughs> Kaya mga paps, ayaw na talaga balikan. So, bale, ang nangyari mga paps, eh, nakakuha tayo ng ating next booking. So, ayan siya. So, lalaride siya mga paps. Since wala talaga tayong uh, makuha na booking, eh, swinipe na rin natin yan mga paps. Makaalis lang tayo dito sa may Laguna. All goods in the hoods naman yung fare niya, eight hundred sixty. So, mga around sixteen pesos lang yung ano niyan, um, commission ni Lalamove kasi nga two percent lang ang commission niya. So, ang layo natin sa pickup location mga paps is two point eight kilometers and based kay Google Map, uh, fourteen to twenty minutes po natin mapupuntahan yung um, pick up natin. So, natawagan din natin si ma'am. Siyempre mga paps, kinonfirm din natin yung booking. So, makakantay naman si ma'am, di naman siya nagmamadali.
And then sana, di ko nakalimutan ko kasing sabihin sa kanya na uh, mag-skyway kami. Sasabihin ko na lang sa kanya once na nakasakay na siya dito. Let's see mga paps kung ano pang pwedeng mangyari sa biyahe natin. Update ko na lang kayo ulit mamaya. Let's go! So yun mga paps, nandito na tayo sa pick up location. So tulungan natin sila ma'am. Ay, hello, good afternoon po. Okay, ito nga muna. <laughs>
Babay na, ma.
Ito, okay lang to?
Okay lang po yan, okay lang. Sombrero lang.
Sige po.
Bye.
Time check mga paps, it's already five forty-four p m So nahatid na natin tong booking na to. So bike rin ni ma'am dahil binigyan tayo ng tip, at the same time pinag-skyway din tayo mga paps. Tapos pagka-drop ko kay ma'am mga paps, eh pinasukan kagad tayo ng isa pang booking. So lalaride siya ulit mga paps. So ito yan. So saktong-sakto lang tong nakuha natin dahil uh, Quezon City na to. So malapit na rin to sa amin. So hindi na tayo nakapag ano parcel dahil nandito ako ngayon sa may ano malapit sa Divisoria. Pero nagulat ako mga paps ha, walang traffic dito. Talagang iba yung karisma ni ano. Iba yung karisma ni Yorme. Napaka-disiplinado nung ano nung nung mga ano ngayon dito ng mga tao. Unlike before na halos di ka na makadaan dito, nakakadaan ka kahit sa mga maliliit na kalye. Although traffic pa rin siya, pero hindi tulad ng dati na halos magbara na kayo doon. Halos magbara na yung hindi na makakadaan yung mga sasakyan. So, galing lang ni Yorme. Congrats Yorme, galing mo talaga. Okay mga paps, sunduin na natin tong ating ano, um, booking. So ang layo niya sa atin is one point four kilometers lang. one point four kilometers lang. Uh, bale, based on Google Map, nasa twelve to fifteen minutes bago tayo makapunta sa kanya. Kasi sa may nine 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 Mall ata to. So sige mga paps, update ko na lang kayo sa mga mangyayari pa sa biyahe natin. Let's go! Hi sir, hello po.
Kuya, sa loob na, sa likod.
Sa likod na lang sir, para komportable yung sasakay.
Traffic po kayo?
Bye po. Yes ma'am, traffic talaga. Time check mga paps, it's already seven forty-five p m So grabe po yung traffic mga paps <laughs> dyan sa may ano, uh, Manila tsaka sa Quezon Hub. No, sinalo natin lahat ng traffic ngayong araw. <laughs> So nadrop na natin tong booking na to mga paps. So mabait naman din si ma'am kasi naintindihan niya tayo. Kaya binigyan tayo ng tip. So five hundred plus lang yung ano, yung kanyang um, yung kanyang bill, pero ginawa po niyang six hundred fifty pesos mga paps. So all goods din.
So andito na tayo ngayon mga paps sa Quezon City, dito sa may Culiat. So rolling na ako pa uwi mga paps. Sa tingin ko all goods naman na tayo. So let's see mamaya mga paps kung magkano yung kinita natin ngayong araw kahit meron <laughs> tayong hindi, kahit merong nangyari hindi maganda sa atin, no. So balikan ko na lang kayo mga paps mamaya. Let's go. Touchdown na tayo mga paps. It's already eight twenty-four in the evening, pero may mga marami kasi akong dinaanan mga paps. <laughs> Marami pinabili si Missus So let's say eight P M tayo natapos mga paps. So onting recap lang. Uh, syempre yung pinaka naging highlights ng biyahe natin ngayong araw eh syempre nabunggo tayo mga paps. <laughs> Well anyway, kahit ganun pa man yung nangyari sa atin ngayong araw, eh mas pinili pa rin natin maging masaya tsaka mas maging ano, maunawain. Yung nangyari naman na yung mga paps, marunong naman humingi ng tawad yung ano, yung nakabunggo sa atin. Hindi naman siya yung mayabang pa na ano, ganito ganyan. So nakipag-areglo na lang rin ako mga paps para matapos na lang rin. Tapos uh, iwas bad vibes na lang rin tayo. Kaya nga sabi ko sa inyo kanina, uh, kahit ganun yung nangyari, uh, ituloy pa rin natin yung biyahe natin. So wag natin dalhin yung bad trip natin ng buong araw. So yun mga paps, tinapos pa rin naman natin yung biyahe natin. So kumita pa rin naman tayo kahit ganun yung nangyari. So bumiyahe lang tayo ngayong araw mga paps from ten A M to eight P M in the evening. ten hours lang siya mga paps. So kahit nagka-aberya, kasama dun mga paps yung aberya ha. Tsaka yung kumain tayo, tsaka nagpahinga. So siguro more or less mga nasa uh, eight to nine hours lang tayong bumiyahe talaga kasi nga kumain din ng oras mga paps yung um, nagpahinga tayo, nag-lunch, at the same time yung nagka-aberya tayo. Medyo matagal yung ginugol natin na oras dyan. Bago tayo mag-start mag-compute mga paps, eh, sabihin ko muna yung ating naging gas consumption para aware din yung mga um, subscriber natin regarding kung tipid ba yung diesel. Kasi ang dami nagko-comment kung tipid daw ba tong Innova. So ayan mga paps, papakita ko sa inyo kung um, ilan yung tinakbo natin kilometro kada litro ng diesel. So natin ngayong araw mga paps is one hundred forty-one point four kilometers. So ang napakarga nating diesel ay fifteen point one two. So ang ating gas consumption mga paps is nine point three five something yan mga paps. So all goods rin yan mga paps kasi para sa akin, um, tumagal din tayo dun sa traffic dyan sa may Manila papuntang Quezon Up. Tapos pa Quezon City na. So ang tagal nung naging biyahe natin doon, parang mag-iisa't kalahating oras, eh napakalapit lang nun. Uh, kaya medyo bumaba yung gas consumption natin. Pero para sa akin ulit mga paps, ang average dapat na gas consumption mo per day nasa nine to uh, twelve. Hanggat maaari umabot ng twelve. Kasi um, lalo na kapag ano, hindi ka naman city ride na buong araw, eh kailangan mag twelve yan or eleven man lang, at least eleven.
So yan yung naging gas consumption natin ngayong araw mga paps. Proceed na tayo kung magkano yung ating gross income ngayong araw mga paps. So ang ating gross income ngayong araw mga paps is three thousand one hundred ninety-six. Ayan mga paps. So explain ko lang kung ano-ano to mga paps. So yung two thousand four hundred twenty-five dyan mga paps, yan yung, um, gross income natin kay Lalamove, pero awas na po dyan yung commission niya. And then yung two hundred thirty-five pesos mga paps, ayan naman po yung ating toll fee bonus mga paps. The first trip natin na double booking kaninang umaga mga paps is parehas pa Laguna. Skyway rin tayo niyan mga paps, kaya medyo malaki yung toll fee bonus natin. So yung three hundred eighty-six mga paps, yan naman po yung ating naging tip ngayong araw sa ating mga passenger eh, or customer. And then yung twenty, kung makikita nyo yung mga paps, yung twenty, forty, and ninety pesos, syempre yan naman yung bonus natin kay Lalamove dahil na-hit natin yung mission niya. Kaya maganda rin yung ano, yung may lalaride ka kasi ano, ang dali i-hit nung ano nila, nung mga, uh, bonuses nila or yung mission nila, ang dali ipasa. Kasi bumiyahe ka lang ng nag-range ng ten to twenty kilometers yung ano, yung book, meron ka ng, uh, forty pesos. Pag mga parang ano ata thirty to forty kilometers pataas, meron ka naman twenty pesos. Tapos pag may following book ka pa nun, meron ka ng ninety pesos. Ayan yung naging gross income natin ngayong araw mga paps. So since gross income siya mga paps, no, iawas na natin yung ating mga nag-expenses ngayong araw. So ang ating neto mga paps or ang ating take home money para ngayong araw mga paps is one thousand six hundred eighty. So explain ko lang kung ano-ano to mga paps. Yung eight hundred thirty-one dyan mga paps, yan po yung naging diesel natin ngayong araw. And then yung one hundred eighty-five pesos, ayan naman po yung, uh, pinang-lunch natin kanina. And then yung five hundred pesos mga paps, syempre yan naman po yung ating car maintenance na hindi pwedeng wala tayong tinatabing, uh, five hundred pesos mga paps dahil, uh, malaking tulong po yan kapag may mga aberya po yung sasakyan ninyo or kailangan ng palitan yung gulong, kailangan mag-change oil, eh meron kayong dudukutin, hindi kayo yung maghahanap pa kung saan saan ng pambayad. Kaya mas maigi talaga nagtatabi kayo ng five hundred or three hundred pala mga paps sa inyo. Kasi ako five hundred, gawa na nagtatabi rin ako para dun sa isa nating unit. All goods in the hoods mga paps, ang ating naging biyahe ngayon kahit nagkaroon tayo ng aberya, eh kumita pa rin tayo. Tapos sa maikling oras din natin siya nakuha mga paps. So yun mga paps, kaya kung ikaw ay nanonood ngayon dahil gusto mong malaman ng buhay ng pagiging Lalamove driver or T N B S, eh nasa tamang video ka paps. At isa pa pala mga paps, kung gusto mong, uh, mas dumami yung kaalaman mo pagdating sa pagiging Lalamove driver, eh try mong panoorin mga paps si Idol Kaswabe. Ayan siya mga paps. Alam nyo po yung mga video or content ni Idol Kaswabe, uh, very detailed po siya. So marami po kayong matututunan sa kanya. Uh, mas maigi po na panoorin niyo po lahat ng videos niya dahil nandoon yung mga ano, yung mga, uh, tamang diskarte niya. Meron din siyang mga datos doon mga paps or mga data ng kanyang mga biyahe, yung uh, na-consume niyang oras sa pag-aantay, yung Or yung waiting time niya, kung ilang percent or ilang oras yung waiting time niya sa buong araw na binahe niya. Basta ano siya, very detailed po yung ano niya, yung kanyang content. Ultimo nga piso mga paps, hindi makakaligtas yan kay Kaswabe. <laughs> Kasama talaga sa computation niya yan. Kaya ano, uh, lagi rin ako nag-aantay nung mga content niya kasi ano, marami akong natututunan regarding sa pagiging Lalamove driver. Alam niyo naman mga paps na naglalamove lang tayo dahil meron tayong uh, subscriber na nag-request. Siyempre, um, pinagbibigyan natin yung mga ganong request ng subscriber natin. So shoutout sa'yo, Idol Kaswabe. Mag-iingat ka palagi, Paps, sa biyahe mo and God bless you always. So yun lang naman mga Paps, medyo nagugutom na rin tayo dahil anong oras na rin, di pa tayo nagdi-dinner. Kaya sa muli nating pagkikita mga Paps, beep beep sa inyo, paalam! So wait lang pala mga Paps, no? Huwag niyo naman kakalimutang mag-like at subscribe para naman magtuloy-tuloy ang paggawa at upload natin ng mga videos. So totoo na talaga ito mga Paps, paalam!